Nanganganib mawala ang halos apatnapung katutubong wika sa bansa. Hindi na raw kasi ito pinag-aaralan sa mga eskwelahan at natabunan pa ng teknolohiya.
Wika. Sinisikap po ngayon isalba ang apatnapung katutubong wika sa bansa na nanganganib na mawala dahil kaunti na lamang ang nakakaalam.
Dakilang lahi, nasa iyong tangi, pag-ibig ko, inang bayan. Isinumpa ko.
Sa bawat salitang ating binibigkas, may dalang kasaysayan. Sa bawat titik na ating sinusulat, may halagang kailangang alalahanin. Ako si Janine Nuñeza. Naririto upang muling ipaalala na ang ating wika ay hindi lamang paraan ng pakikipag-usap. Ito ay tinig ng ating pagkakakilanlan, pundasyon ng ating kultura, at sandata ng ating pagkakaisa. Ang ating wika ang siyang nagbubuklod sa ating pagka-Pilipino. Ito ang unang wikang ating narinig mula sa ating ina, ang wikang tumutulay sa puso ng bawat mamamayan. Sa panahon ng mga bayani, ginamit ang wikang ito upang ipaglaban ang kalayaan. Ngayon, ito pa rin ang ating sandata, hindi upang makipagdigma, kundi upang magkaisa at umunlad bilang isang bansa.
May sandaan at tatlumpung wika ngayon sa Pilipinas ayon sa Komisyon sa Wikang Filipino at anila, apat na po ang nanganganib ng maglaho. Numero uno rito ang wikang Arta ng mga taga-barangay Disimungal sa Nagtipunan, Quirino, na sasampu na lang ang nagsasalita. May apat na katutubong wika na wala nang nagsasalita.
Meron pong talagang tribong Blaan, pero mahirap po siyang isulat, lalo na po ngayon na ah, marami na po yung mga gadget, yung ah, mga kabataan natin, nawawala po sila sa mga orihinal na mga salita.
Sabi ng ilang katutubong leader, unti-unting nakakalimutan ang mga wika dahil wala na ito sa paaralan at natatabunan ng teknolohiya.
Ngayon, sa panahon ng globalisasyon, tila mas nangingibabaw ang wikang banyaga. Sa paaralan, sa trabaho, maging sa social media. Madalas ay wikang Ingles ang gamit.
Po ang wika, mawawala po ang isang malaking bahagi ng kanilang pagkakakilanlan, ng kanilang kultura.
Tanungin natin ang ating sarili. Kung patuloy nating iiwan ng Filipino, ang wikang Filipino, sino pa ang magpapatuloy nito? Hindi masama ang paggamit ng wikang Ingles, ngunit ang tunay na katalinuhan ay nasusukat sa kakayahang mahalin at ipagmalaki ang sariling wika habang iginagalang ang wika ng iba.
Sa simula't simula pa, na pinagbabawal kong mahigpit
Sa larangan ng edukasyon, mas nauunawaan ng mag-aaral ang aralin kapag ito ay nasa wikang Filipino. Sa pamahalaan, mas naipaparating sa taumbayan ang mga programa kapag ito'y ipinaliwanag sa sariling wika. Sa negosyo, mas nagkakaroon ng tiwala at maayos na ugnayan kapag malinaw ang komunikasyon. Ang wika ay hindi hadlang sa progreso. Ito ang tulay tungo sa pag-unlad. Kung ating gagamitin at payayabungin, magiging sandigan ito ng ating ekonomiya at pagkakaisa. Kabataan, kayo ang kinabukasan ng bayan. At kasabay nito, kayo rin ang tagapagtaguyod ng ating wika. Kaya ngayon, hanggang maaga pa, atin nang simulan ang pagtulong sa pagpapaunlad ng ating wika. Sa katunayan, napakaraming paraan. Una ay ang paggamit ng wikang Filipino sa araw-araw na pakikipag-usap. Ipaigting ang paggamit ng Filipino sa tahanan, sa paaralan, at social media upang ito'y manatiling buhay at dinamiko. Pangalawa, pagtangkilik sa mga akdang Filipino. Ating basahin at pakinggan ang mga likhang Filipino tulad ng tula, nobela, pelikula, at awitin upang mapanatili ang interes ng kabataan sa sariling wika. Pangatlo ay ang paggamit ng Filipino sa edukasyon at media. Hikayatin ang paggamit ng Filipino bilang medium ng pagtuturo, balita at impormasyon upang mas maunawaan ng lahat. Pang-apat ay ang paglikha ng nilalamang Filipino sa internet. Gumawa ng mga vlog, podcast o post sa social media gamit ang wikang Filipino upang maipakita na ito ay makabago at kayang makasabay sa panahon. Panglima ay ang pagsuporta sa mga programang pangwika.
Tayo ay makilahok sa mga gawain tulad ng Buwan ng Wika, patimpalak sa pagsulat o pagsasalita sa Filipino, nang sa gayon ay ating mapakita ang pagmamahal sa ating wika. Panghuli ay ang pagtuturo at pagpapasa ng wika sa susunod na henerasyon. Dahil ang wika ay buhay. Kung ito'y hindi ginagamit, unti-unti itong namamatay. Ngunit, kung ito'y ating yayakapin, ito'y lalago, yayabong at magpapatuloy sa bawat henerasyon. Kaya't atin itong gamitin, ating gamitin ang Filipino, hindi lamang sa tahanan, kundi sa paaralan, sa sining, sa agham at maging sa teknolohiya. Ipakita nating kayang maging makabago at makabansa ng sabay. Kung kaya nating magtula sa TikTok, magpaliwanag sa YouTube, o magsulat sa social media gamit ang Filipino, bakit hindi natin ito gawin? Sapagkat sa bawat salitang Filipino na ating ginagamit ay muling nabubuhay ang diwa ng ating pagka-Pilipino. Huwag nating hayaang maputol ang ugnayang ito. Ipagmalaki natin ang ating wika, ang Filipino, ang wika ng ating mga ninuno, ang wika ng ating mga bayani, at ang wika ng ating kinabukasan.
Consummatum est.
Kaya't mula sa puso ng bawat Pilipino, tayong lahat ay manindigan. Isulong ang wikang Filipino, ang wika ng bayan, wika ng pagkakaisa, at wika ng kaunlaran.
Ayon sa Pangulo, hindi sukatan ng katalinuhan at karunungan ang pagsasalita ng ibang lengguwahe. Naniniwala si Pangulong Marcos na sisigla ang ating kinabukasan kung itataguyod ng buong dangal at pagmamahal ang ating wikang pambansa.
Tama si General Luna. Kailangan na tayong kumilos!